Noong Huwebes, April 30, pasado alas 2 ng hapon, nang dumating si Robin Padilla sa Quezon City Metropolitan Trial Court, Branch 42, para sa arraignment ng kasong paglabag sa National Building Code. Taong 2005, nang magsampa ng kaso ang mga lokal na opisyal ng Barangay West Fairview laban kay Robin dahil sa pagpapagawa niya ng extension sa kanyang tahanan sa Maple Street, Barangay West Fairview, nang wala umanong kaukulang building permit. Ang naturang gusali ay ginawang eskwelahan at ito ang Liwanag ng Kapayapaan Foundation Incorporated.
Ako po ay naidemanda sapagkat may mga kababayan po tayo na gusto nilang maipasara yung ating eskwelahan. Siguro po, isa yon na ayaw nila yung may mga Muslim doon. Pero gusto ko pong iparating sa mga taong hindi lang po Muslim ang estudyante namin doon sa Liwanag, kundi meron din po kami mga Kristiyano.
Last February, naglagak ng piyansa si Robin para sa nasabing kaso at noong nakaraang Huwebes ay nag-plead siya ng not guilty sa harap ni Judge Catherine Manodon ng Quezon City MTC.
Matagal na po kami nakikipag-usap sa barangay noon pa. Amin pong mga request sa kanila, ang pakiusap, ang consultation, lahat po yan ginawa po namin.
They said there were papers lacking, documents in order to pursue the construction. That's what the case was filed against him. Kulang lang. But actually, we have complied. We have complied now.
Sinadya ng Star Talk ang barangay office ng West Fairview at nakausap namin ang kanilang punong barangay na si Jose Arnel Quebal.
It stemmed from a complaint from West Fairview Homeowners Association. Nag-complain sila, so ako finorward ko sa building official, and since na ako naman yung punong barangay at meron naman talagang probable cause to warrant the violation, then pagka may nagtatayo, unang-una kailangan kumuha ng barangay clearance and then kumuha ng building permit. So since na na-construct sila ng walang proper building permit, so ayon sa ating National Building Code, it's a violation.
Ayaw namang isipin ni Robin na may diskriminasyon sa mga Muslim sa naturang lugar, kaya pilit na ipinapasara ang kanyang eskwelahan.
Hindi naman po natin sila masisi sa mga bagay na kanilang napapanood at naririnig.
Pero ang amin pong pakiusap sa mga nagrereklamo ay wala po sa katotohanan yung maaaring masasama na kanilang naririnig at nababalitaan tungkol sa mga Muslim. Yan po ay wala sa katuruan. At yung mga sinasabi po nila na dadami ang akyat bahay doon, dadami ang mga masasamang mangyayari, ay magmula po nung itinatag yung aming eskwelahan doon, wala naman po kaming nabalitaan na merong akyat bahay doon o may mga terorista doon.
Mariin namang pinabulaanan ni Barangay Captain Kebal na may diskriminasyon sa kanilang barangay.
Hindi siguro yon. Siguro ano lang yung wala lang consent regarding doon tsaka walang tamang pag-uusap.
Umaasa naman si Robin na magiging maayos ang lahat para na rin sa kapakanan ng mga batang estudyante ng Liwanag ng Kapayapaan Foundation.
Sana po maayos at malulungkot ng maraming bata pag papwersa tayong isara, pag sinabi nilang isara. Batas yan eh. Maawa naman sila sa mga bata. Gusto lang po natin sila mapag-aral. Wala naman tayong ibang minimithi. Hindi naman po natin pinagkakakitaan itong eskwelahan. Pero wala naman po silang dapat ikabahala dahil pag sinabi po ng batas na ilipat namin yung eskwela, ililipat na lang po namin. Pakiusap at pagsamo sa inyo, maawa ho kayo sa mga batang gusto lang makapag-aral, gusto lang matuto. At alam naman po natin na ang problema ng ating ay ang pagiging walang edukasyon.